Kumusta ka? Alam mo, mula sa mga sources na pinadala mo, yung mga notes, mga artikulo, may isang tema talaga na parang lumitaw eh. Yung sining. O siguro mas tamang sabihin, yung pangangailangan na maunawaan kung nasaan na ba talaga ang isang tao sa spiritual journey niya. Bakit nga ba ito mahalaga? Basis sa mga nabasa natin. Kasi um, madalas kahit gaano pa kaganda yung intensyon natin o yung payo, kung wala sa timing, kung hindi tugma sa puso, parang nagbibigay lang tayo ng gamot pero mali yung diagnosis. 'Di ba?
Oo, tama ka, Ping. Sakto yung analogy mo. At ano, tinatawag nga yan sa ilang material mo na spiritual discernment. Importante na hindi ito um, panghula. Ha? Mas mapagmahal siyang pagkilatis. Yung pag-unawa sa kung ano yung pinagdadaanan ng tao, yung mga tanong niya, minsan pati takot niya. Bago pa tayo, alam mo yun, bumanat ng payo. Kasi yung hindi pag-unawa dito, gaya ng sabi sa isang source mo, pwedeng makasakit, pwedeng makasira ng tiwala. Ang tanong talaga, paano natin to gagawin? Mukhang ano, yung mga binasa mo, nagbigay ng examples gamit si Jesus mismo.
Oo, mga eh. Tinitingnan ko yung mga kwento galing sa sources mo at klaro nga, yung pananampalataya, hindi siya parang checklist lang. Proseso siya eh, paglalakbay. At dito, parang ang ganda ng description kay Jesus bilang Master Diagnostician. Sige nga, tignan natin yung tatlong tao na nakausap niya based dun sa notes mo.
Sining sige, unahin natin si ano, si Nicodemo. Yung nasa Juan three, nabanggit yan sa notes mo, di ba? Ito, leader ng relihiyon, scholar pa, pero lumapit kay Jesus, patago. Gabi. Tapos mapapansin mo, yung approach ni Jesus sa kanya, parang mas theological eh. Kailangang ipanganak muli. Parang kasing nakita niya yung intellectual na um, paghahanap ni Nicodemo. Pero baka hindi pa siya ready sa, alam mo yon, sa full picture agad. Kaya parang nagtanim lang muna siya. Kumbaga, binigyan ng pag-iisipan. Yung diagnosis, sabi sa analysis mo, isang isip na naghahanap pero meron pang harang.
Interesting nga, hindi diretsahan agad, no? Parang may pahiwatig lang. Paano naman to naiiba doon sa, um, sa babaeng Samaritana? Yung sa Juan four? Kasi highlight din yon sa binasa mo. Ibang-iba yung sitwasyon niya eh.
Oo, laki ng pagkakaiba. Dito naman sa babae, na alam nating may komplikadong past, tapos parang ano, outcast siya. Si Jesus nagsimula sa literal na usapan, uhaw, tubig, ganon. Pero ang bilis lumalim nung usapan nila, papunta sa kaluluwa, sa mga relationships niya, pati sa kahihiyan niya. Mas naging personal. Mas direkta yung pag-confront ni Jesus dun sa state ng puso niya.
Hindi naman niya sinabi directly na, ah, kailangan ko ng kaligtasan. Pero parang narinig ni Jesus yung, ano, yung spiritual thirst niya na nasa likod lang ng mga tanong niya. Diagnosis dito, isang pusong um, sugatan pero naghahanap ng katotohanan at pagtanggap.
Grabe yung contrast, no? Tapos yung pangatlo, yung mayamang binata, yung nasa Marcos ten, ito naman parang good boy image, moral, masigasig daw sumunod sa kautusan. Pero ano yung nakita ni Jesus dito based sa kwento at sa analysis mo?
Ay, eto. Dito, parang ang dating ano eh, surgical strike, tumpak agad. Nakita niya, o nga, sinusunod ng binata yung mga utos sa labas. Pero merong isang bagay na mas mabigat sa puso niya. Yung yaman niya, yun pala yung idolo. Kaya doon niya tinumbok. Sabi nga sa isang commentary dun sa sources mo, hindi yun parang kalupitan ni Jesus eh. Parang tinuturo lang niya yung totoong hadlang sa paglago ng tao. Yung diagnosis, pusong hati. May pagsunod sa labas, pero may hidden attachment na pumipigil.
Wow. Talagang ano, tatlong tao, tatlong magkakaibang magkakaibang approach. Malinaw na hindi pwedeng one size fits all. So, based dito sa mga examples na galing sa sources mo, ano yung parang general principle na mahuhugot natin dito sa discernment na to?
Ang lumalabas talaga, lalo na sa mga reflections na kasama sa binigay mo, ay ito. Ah, ang discernment, hindi siya paglalagay ng label. Hindi pwedeng i-box yung tao agad. Mas ano siya, mapagmatyag na pagmamahal. Unang-una, pakikinig. Hindi lang sa sinasabi ah, pati sa hindi masabi, sa kilos, sa katahimikan. Tapos, pagtatanong, ano na kaya yung ginagawa ng Diyos sa buhay ng taong to? Paano ko makikiisa doon? Hindi yung ako yung bida. Ito yung sinasabi nilang pag-unawa sa spiritual season ng isang tao. Oras ba to ng pagtatanim? Pagdidilig? O baka aanihin na? Dito rin pumapasok yung konsepto ng ano, Ministry of Accompaniment na nabanggit sa materials mo. Yung paglakad kasama, hindi lang basta turuan tapos iwan.
Gets ko. Pero, 'di ba minsan may pressure? Lalo na kung tingin natin, uy, kailangan na tong tulungan agad. Parang urgent. Paano yun binabalanse base sa mga nabasa mo? Para hindi tayo mahulog sa, ano nga ulit yung term sa source mo? Ah, spiritual misdiagnosis?
Oo, magandang point dyan. Nabanggit nga yung panganib na yan eh. Kailan ba nangyayari yung misdiagnosis? Una raw, pag nagmamadali tayo. Gusto natin result agad. Pangalawa, pag pinipilit natin yung sarili nating experience sa iba.
Yung tipong, ah, ganyan din ako dati, ito ginawa ko, kaya ito gawin mo. Hindi naman pare-pareho. Pangatlo, pag sinusukat natin yung maturity ng tao, based lang sa, alam mo yun, sa dami ng alam niya o tagal na niya sa church. At pang-apat, yung nga, pag naglalagay tayo ng label, imbes na magpakita ng habag, ng pasyensya. Ang resulta niyan, gaya ng case study sa isa mong source, pwedeng lalo lang lumayo yung tao. O magsara. Sayang naman.
Oo nga. Napakaklaro niyan. So, bale, ang pag-unawa kung nasaan ang isang tao sa journey niya, hindi pala siya technique lang na ia-apply mo. Mas postura pala siya. Ng puso, pagpapakumbaba, pagiging atentibo, at pagmamahal na handang maghintay. Handang makinig muna.
Eksakto. Yan yun. At ano, laging tandaan natin, ito yung paulit-ulit na mensahe sa mga binasa mo eh. Ang pananampalataya, paglalakbay talaga yan. Merong mga seasons ng paglago, merong seasons ng pagsubok, ng paghihintay, may mga panahon ng liwanag, may panahon ng parang pagkalito. Ang importante, hindi yung bilis eh, kundi yung pagiging kasama sa paglalakbay na yon, yung presence.
Yan. Kaya para sa iyo na nakikinig ngayon, iwan namin siguro itong pagninilay na to sa mga pakikipag-ugnayan mo sa iba. Paano mo pa kaya mas mapapractice itong mapagmahal na pakikinig? Yung pagtingin hindi lang sa salita, kundi sa season ng kaluluwa ng kausap mo. Gaya ng nakita natin sa mga kwento ni Jesus, galing mismo sa sources mo. Ano kayang isang maliit na hakbang, kahit isa lang, na pwede mong gawin ngayon para mas maging tulay ka ng pag-unawa, imbes na, ano mo yun, maging pader dahil sa maling diagnosis o pagmamadali? Isipin mo yun.